Humanga nga ang player na ito, mga idol, kay LeBron James matapos na ang ginawa niya. At yan ay walang iba kung hindi si Myles Turner. Sa isang podcast kasi, mga idol, naging guest nga siya at nakwento niya ang kanyang naging experience kay LeBron James. Sabi niya, una nga daw ay hindi siya isang LeBron hater, pero hindi nga rin daw siya fan ni LeBron nang dahil siya raw ay isang Kobe fan. Kumbaga, hindi ganun kataas ang tingin ni Myles Turner dito kay LeBron James noong unang pasok niya pa lang dito sa NBA. It's cool nga lang daw ang kanyang pagtingin kay LeBron. Kumbaga, walang dating sa kanya dahil he is not a fan nga daw dahil again, siya ay isang Kobe fan. Pero noong nakalaban niya na nga daw itong si LeBron sa isang playoff series noong taong 2018, abay talaga naman daw na nagkaroon nga daw siya ng newfound realization. Kanya ngang nakwento, mga idol, na ito nga daw si LeBron James ang one of the smartest players ever na kanya raw nakalaban. Grabe nga daw talaga ang kanyang impluwensya sa bawat games na kanyang nilalaruan. Isa pang grabe raw, mga idol, yung kanyang matinding vision on the court. At sa tingin nga daw ni Myles Turner ay hindi masyadong napag-uusapan ng mga fan ng tao kung gaano kagrabe ang vision ni LeBron. Dagdag niya pa nga na hindi nga daw kailangan ni LBJ na umiscore pa sa isang laban para lang makaapekto sa games. Marami pa nga daw siyang kayang gawin, mga idol, bukod dyan. Kaya nga daw ngayon, kahit medyo may edad na itong si LeBron James ay nandito pa nga rin daw siya sa NBA nang dahil sa kanyang versatility. Nakwento nga rin niya, mga idol, na LeBron James sees things before it happen. Nakikita na nga daw ni LeBron, mga idol, ang mga mangyayari sa isang play bago pa actually na mangyari ito. At ito daw ay resulta ng pag-aaral niya ng larong basketball. Kapag nga daw noon ay tumatawag sila ng play para sa kanilang opensa sa Pacers noong taong 2018, ay talaga naman daw na sinasabi ni LeBron James kung ano ang mangyayari sa play na tinawag ng Indiana Pacers sa kanyang mga teammates. Kumbaga, ginaguide nga ni LeBron James ang kanyang mga kakampi sa Cavaliers kung ano ang dapat nilang gawin, kung paano sila didepensa nang dahil alam niya nga ang offensive play na ira-run ng Pacers noon. Kanya ring nabanggit, mga idol, minsan nga daw ay nahuhuli niya ang kanyang sarili na nagiging spectator nga daw sa loob ng laban. Minsan nga daw ay nanonood na lamang siya sa kung ano ang gagawin ni LeBron James, imbis nga daw na mag-focus siya sa pagbabantay sa paglalaro, mga idol, against LBJ. Yan nga, mga idol, ang paghanga ni Myles Turner dito kay LeBron James na bago nga ang kanyang pagtingin, mga idol. Nung una ay parang so-so lang, okay lang, walang dating sa kanya si LeBron. Pero nung nakalaban niya na nga ito, mga idol, ay kanyang na-realize kung bakit nga LeBron James is one of the greatest players ever. At ito, mga idol, kinuwento niya nga sa isang podcast at talagang kitang-kita nga sa kanyang mga reaksyon ang kanyang patuloy na pagkamangha dito nga sa ginawa ni LeBron James sa kanila 5 years ago. Noong taong 2018 pa to, mga idol, pero mukhang fresh na fresh pa rin sa isipan ni Myles Turner ang mga ginawa sa kanila Ni LeBron James. So yan nga mga idol ang paghanga ng isang player dito kay LeBron James at yung player na yon ay walang iba kung hindi si Myles Turner. Anong masasabi nyo dito mga idol? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.